Gagi, inakyat tayo ng mga goons.
Sino?
Ayun, dami mga lalaki. Ayun oh! Sa likod, nag-aakyatan.
Hello, binibigyan ka pa ng instruction.
Ano? Tanga, saan tayo dadalhin na ito?
Diretso daw. Saan tayo dadalhin?
Nakakatakot. Ang dami nila. Inakyat tayo. Tanga, nakakatakot.
Sabi lang, sasabay.
Ha?
Sasabay, sabi.
Sabi sa'yo?
Oo.
Saan sasabay?
Ewan ko kung saan daw dulo. Oh.
Ala, sumisigaw-sigaw pa.
Oh, diretso daw.
O, diretso daw. Tanga.
Sakto tayo. Ayan na, bumaba na sila.
Hindi ko nga alam eh. Talayban to. Saan tayo dadalhin na ito? Tanga, 2, 4, 6.
Kaya mo lahat yan, idol?
Hindi ko kaya yan, day. Ang dami nila. Talayban girl. Pinagdalan sa atin. Saan tayo? Ito naman, pasama kasi ng... Ay, dito daw tayo.
Ayan na.
Ano bang gagawin natin dito?
Magpapasama nga ako sa'yo.
Saan nga?
Magpasama nga.
Puro ka pasama. Eh, nakarating tayo ng Laguna. Pasama, pasama.
Tara na, baba ka na.
Libre pa driver mo.
Oh.
Pogi. Ang pogi, gagi.
Pogi. Pogi.
Galing, no? Nakapagpa-carbon agad, no? Yung bayad niyan, girl. Hindi mo pa nababayaran.
Ay, nagbayad ako ng 2 buwan in advance sa'yo.
2 buwan, ilang buwan na sa'yo yan. Tapos pinakarbon mo ng JL Carbon, hindi pa...
Ano ka ba? Nakita ko sa vlog mo eh. Oh, ang ganda ni Fort. Eh di pinagaya ko natin yung carbon.
Girl, pag naglalabas ka ng motor sa kasa, bayad lahat bago...
Ganda. May naririnig ba kayo? Parang wala akong naririnig eh. Nagagandaan lang talaga ako dito eh.
So mga idol, binili po si Port pero parang hihingin na lang.
Ano si Port? Hindi si Port to.
Ay, si Thor.
Tsaka hindi na Thor pangalan nito. Iba na.
Apat pati pangalan, pinalitan mo na rin?
Siyempre, ako ba si Idol Moto? Hindi mo ako si Idol Moto. Bakit pangalan nito Thor?
Bayad muna bago pangalan.
Nako, more project pa sa atin para may pambayad ako sa'yo.
Uy, hindi tumatalab yung mga more project mo.
Pero wait lang, di ka ba napapugian sa bago kong motor? Oh, di ka napapugian?
Inangkin niya.
Ha?
Inangkin niya na agad, di pa nga bayad.
Hindi na to yung motor mo, iba na kulay oh. Ang ganda!
Alam mo ano binayar?
Grabe, solid talaga dito sa ano, JL.
JL Carbon.
Solid.
Solid talaga eh kung di mo pa bayad tapos pinakarbon mo. Ang binayaran mo, alam mo kung ano lang.
Ano?
Ayun o, yung kulay ng mags eh. Yan lang yung nabayaran mo.
Uy, nag-down na ako ng ano sa'yo ah.
Yan nga yun. Ako ngayon yung down na down. Dahil sa pag-down mo. Wala pang kalahati eh, pero ang ganda, gagi.
Ang solid, di ko nga nakilala.
Ibang-iba na si Thor.
Iba na. Ano ba? Hindi nga si Thor yan!
Hindi na nga akin, di ba?
Huwag mong tawagin si Thor.
Sa'yo na nga.
Hina-high blood ako sa'yo.
Bayad muna, girl!
Mamaya pag-uwi ng Manila.
Bago, narinig ko na yan eh.
Hala, guys, solid dito. Sobrang ganda.
Parang ako yata yun ah.
Ang ganda! At saka hindi lang carbon yung ginawa nila. Pinalitan nila to oh, ng kulay. Hindi lang carbon yung ginagawa nila, di ba?
Galing, no? Kaya pala sabi mo sa akin, tara, samahan mo ako. Kunin natin yung motor. Nandito na pala, no?
Pinadala ko na rin nung nakaraan eh.
Ang galing, no?
Grabe, ang ganda. Seryoso.
Ganda, no? Ganda talaga. Tas, ano, tawag dito, hindi masyadong masakit. Kasi, pagka kita niyan sa labas, sayong-sayo na, no? Lahat ng mga maliliit na parts naka-carbon na din. Ang maganda dito kasi, hindi full carbon. So, hindi maiiba yung identity ng mga motor nyo. Gagawa ng design ng JL Carbon kung anong gusto nyong design para sa mga motor nyo. And syempre, meron kayong identity, sariling identity nyo para sa mga motor nyo. Tsaka para maisip at makita ng tao kung kanino talagang motor yung may-ari nito. Pero akin to eh. <laughs>
Dati. Dati yung sa'yo. Sa'yo. Sa'yo dati yan.
Ganda, gagi. Kaso hindi daw nilalabas dito pag di fully paid eh, no, idol?
Hoy! Huwag kayo maniwala kay... Gago talaga to.
Oo, bawal mo labas dito yan, hindi fully paid.
Uy, hindi. Ang ganda talaga.
Tapos in-adjust ko lang to para hindi tumama sa ano.
Gawa natin ng ano to, guys.
So, eto na po yung si Thor. Ang hulugan, kalimutan.
Hindi na nga si Torian. Abangan nyo kung anong magiging pangalan ko sa bagong motor.
Sorry, bago na agad ipabalat.
Gago, ganda.